In the love the last lifetime, you love so true. I never you I need.

lupa so yon. pwede parking yung harap mula dun sa orange hanggang dito so may daanan pa halos dalawang metro pa yung siguro siyang metro yung ano ito magiging daanan sa gilid yan yeah. tapos yung kalate bahay so, mula dito

The thing to do. you find someone who be one that I could never be. Who'll give you something. 여기. I guess I wanted something new in my life. new key to set a new door to wake and see a different view in my life. The one I've been waiting for. You. I think everyone now had a view in my life Who knew that this love would come true in my life I knew the moment when you touched me You touched me You're like a sudden breeze that blew in my life no new smile, no new song, and now I know I wanted you in my life all along. i love Wish I could be the one the one who could give you love. The the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. But baby that's not me. You need someone willing to. Give my heart and soul to you. Promise you forever, baby. There's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need. But with me, I know I'd only hurt you. I know I'd only Thank mm -hmm. you.

So, malatag na yung forma natin ng mga stem Madali lang siya malatag. Mas pinili natin siyang gamitin kaysa yung uh, dating mga ginagawa sa so, uh, um, so, Ito, mas pinili natin gamitin yung kasi mas madali siyang ilatag. So, kahit mag lang yung forma natin is nalatag na niya yung stem So, ayan nga, o. Oh. Mag-isa lang siya ang naglalatag niya natin sa taga i waiting. Eh, uh, so uh, mas matipid, mas mabilis, I was lost so deep inside my shell. Till you came ito, and saved me from myself. Now all I really know is okay. I, need at, I need at, you at, dipit sa panukod at sa bakal. Ito yung kagandahan ngayon ng makabagong stereodic, So ang perlinyo per ng steel dick na yun, ang presyo is na sa 550 pesos. So nabili natin ito 17 so, na 17,700 or by 10 ang sopat. So ito, pag naplastang na ito, i-rewilding, lalagyan ng bakal at bubuhusan na ulit. So ito na ang mga kabagong ginamit natin dito Ito yung sa extension sa likod Ayan So dito naman So sabay ng bubuhusan to lab, love Till the day silent, At saka yung hindi ka natin ang so, susunod so, na gagawin ng kuna natin ito ay maglalagay na siya ng mga kawente uh, at mga tubo. So ayun na nga. So kung kayo magpapagawa is mas mabilis itong gawin at uh,

I was lost, so yun so, uh, nga, ready na tayo sa pag-boss ng stab Ito, can see yung tao Na naka-ready dito ngayon So may, ngayon, maganda ang panahon Mainit So dito na tayo sa taas Para pati tayo tumulong na rin sa pag-boss uh, So nagsisimula tayo ng ATM ngayon So ayun na, baka, baka na Ayan so after na ilatag yung steel deck lagyan ng mga bakal kaya random muna tayo ng panahon kasi uh, dapat kahapon pabuhusan to kaya lang medyo madilim so ngayon maganda ang panahon hindi ganun kainit kaya ngayon tayong uh, magbubuhos bali ang naubos dito is uh, 80 uh, 75 na simento parang ganoon 75 na simento So ang size ng slab na binuhusan natin is nasa 4x10. So 4x10 itong binuhusan natin. Ito kagandahan gandaan pag steel deck mga guys kasi hindi ganun ka gastos pag binuhusan mo. Makakatipid kayo pag steel deck ang gamit nyo kasi nanguna sa mga panukod. Makakatipid kayo sa panukod, bakal at sa oras. Kayang kaya yung lahat ng dalawang tao lang ang steel deck ganun ka ganda kapag gumamit kayo ng steel tape mas makakatipid kayo so dito nga ay nagpapahin na yung tao natin syempre nauuwaw ino muna ayan so ito na tapos na syang buhusan guys ayan tapos na ang buhusan yung slab natin alas stress na tapos to so sa oran na ngayon ng mga tao magkatuwa yung mga tao salamat sa foreman natin kay Manuel Magisa i so, recommend ko talaga magaling na foreman